Daniel Padilla at Joshua Garcia, spotted na magkasama ngayon. Spotted rin si Daniel Padilla na nagsushoot para sa kanyang endorsement na KFC. Halina't panoorin natin ang buong detalye sa Selyang Vids. Daniel Padilla at Joshua Garcia spotted nga na magkasama ngayon at hindi pa alam kung anong project at endorsement ang ginagawa nila. Ito nga ay pinost ng management ni Daniel Padilla na si Ad Republica. Magkasama nga si Daniel at Joshua at halatang in good terms sila. Napabalita kasi na magkaaway ang dalawa dahil laging magkasama noon si Joshua Garcia at Kathryn Bernardo, lalo na mainit pa ang issue ng hiwalayan nila ni Kathryn. Spotted nga na nagsushoot si Daniel Padilla para sa kanyang endorsement na KFC. Matagal nang ini-endorso ito ni Daniel Padilla kasama ang kanyang ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo. Pero ngayon ay solo career na sila ay hindi na rin sila magkasama sa kanilang mga endorsement. Halata namang masaya na si Daniel ngayon at Kathryn sa kanilang mga solo career. Sa ngayon, maghintay na lamang ng latest update sa KathNiel. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa mga balita. Maraming salamat po sa panonood.